Ah, bagay ka nga ito
Sanay tayo ha. <laughs> Kala nyo. Video to ha.
Ang sa na kan ano ka sa una. Kaya
Nyaman?
Yaman.
Nanyaman tol na oh. <laughs> Pingkara ka natin.
Ati pala ngo talo na kanyaman.
Tol, sagli, layan ka oh. Tar taga bundok. <laughs> Any broken hearted oh. <laughs>
Masakit at matot yata ang ganyan eh.
Ito mababayo po ah.
Pinatay.
Ganun, may amoy, walang tunog yun ha. Yan na ta.
Dala yung nga yung ano eh.
Kaya mo cute din oh. Nakakaya yung may tunog.
Nakakangaya nga yung may tunog, idana.
Siyempre matatrack down.
Nay dayo mama ka na ka sasabihin nyo.
Ang takla naman.
Nang latak.
Takla.
Latak, takla.
Natakan ko ninyo.
<laughs> Labak bakla.
Putang ina yung langaw na to, papatayin kita.
Kakainin kita.
<laughs> Tol, to barang eh.
Atog, atog, atog. Dugdugan ka natin. Oh, hindi na to.
Come over here.
<laughs> Nanyan tol, hotdog. Ah, yan. Sam, can you? Oy, Les, pangwa mo.
Kaya dog.
Tol, pangwa mo, Les.
Dito, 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 dito.
Dito, dito.
Ito, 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 ito.
Les, pa pangwa mo ko, bugok.
Okay, madog,
Pinahata.
Hmm.
Eh, mama, mama, kanya, not gulay king mo. <laughs> Ba't gulay? <laughs> Ang tanga mo.
Yan!
<laughs> Ang tanga mo, men. <laughs> Nera, nempura, ita, doya ulam.
Wag na, tatampo ko.
<laughs>
Baka kabuang sayang yun.
Damo dyan na nasa. Yun.
Yapin salad, oh.
Sa'yo na.
Bagong video na naman to, ha. Taong gubat.
Ako ang gagawa.
Ako gagawa. <laughs>
Eh, Diyos mama ko.
Learn how to survive in Subic, ha.
Learn how to survive in Porac.
<laughs>
Learn how to survive.
Saan ako salad?
So, Leia, hindi ako bibidyo po tayo ng mako. Pasalvage na ako. Ano yung panggawak niya? Masarap ba ito? Hmm, ini itlog. Hmm?
Ano yun, eh, buro? Burong itlog.
Hindi, itlog na buro.
Bilang sila sa mo. Hmm.
Ditang natin kako, ay, dahil nakabili. Para dahil ka letter, ala na.
Nakalata.
Ay, ako wa. <laughs>
Diyan ba may, may luto yung tayo? Pagpalit.
Susunod Putang nang... Hoy!
Yes, di na mo.
Kaya dami bang kayo kumukuha ko? Ganun ba?
Kaya ba ito?
Ayan.
Ito. Ako yung super. Ayan naman, ito sila naman. Dahil lang na yung pisila sa kanya. Ayan. Huwag naman, nabuhay ka niya, maginabang.
Mapambinta mo kaya ari kuha mo.
Putang ina, nakikisabay sa langaw pa. Mainit na ulo ko, ha. Wala akong ulam.
<laughs> Meron na ako. Bino, kahit ka mamo, mag-ay ka. Ay.
Ayaw niyo to?
Kuha ko na.
Masarap ba?
Tol, sa tanay.
Putang ina, di ka na
Ako muna!
Hmm, ikaw muna, sige. Oh, malinaw. <laughs>
Ha? Gusto mo yung dito?
Hiling na ako.
Ako. Ikaw gagawa. <laughs>
Tapos kanas, saka ano.
Bigyan mo pa. Oh, ikaw.
Baka marang gamat.
Ano yung sabaw? Sinabaw natin ng kami. Yan, lupa.
Ano to, bigyan mo. Mamatay na ako.
Ito, Lumugan sa amin sa sabaw.
Eh, bitin ko?
Ano bibidyo mo rin? Kahit na akong tatay.
Sabi tampa mo, pampatawid gutom mo eh.
Bata ko. Learn how to survive in porac.
Nilantak din ka eh. Apat na, apat na gatang. Sana kulang yun. Dapat anam na gatang eh. Tara, tuwawa ka nung muna to. Les, oh.
Diba nayak ko mo?
Oh, talami.
Kung yan, ko di. Hindi lang pa pala.
Wala ko naman gamat.
Ano?
Talaga.
Saan ka pumunta kayo kanyan?
Wala talaga ng kubo. Patadam.
Walang piyesta dito.
Baka po siya ng medya.
Mga player. Kala mo may
Player na mga player. Pagkain.
Piyesta dito, punta kayo.
Ito pa. Masiba.
Punta kayo, punta ka.
Yung sa balog ah.
Ito. <laughs> Taong gubat. <laughs> Ito. Walang ulam.
Isa na lang ulam na ano.
Madami. Puro rice. Puro rice.
Puro right.
Puro rice.
Puro right. Puro root. Pwede ako dito?
Ito.
Kanin pa.
Ewan ko. Masiba. Masiba din.
Putang ina, nilangaw.
Ito.
Wala ako, lasing pero.
Ano to?
Salad. Salad. Puta na, sinikata ko ah.
Yun.
Zero.
Tinggero. Tanggero ng...
Sana I survive lang dito kay Mulot.
Pwede na to, pwede na.
Parang nang totoo.
<laughs>
Parang bagya kayo eh. Yari na na mismo.
<laughs> Thank you!
Goodbye!
Christian. Walang awa. Pinatulan, pati salad.
Di na nakontento sa kanin. Ang tiba mo, kaibigan. Ito.
Patotoo, friend. Sabi ng Jollibee, kaya mo yan.
Rice cooker to. Anong tawag sa rice cooker? <laughs>
Paglilata. Sino may-ari niyan? Alam niyo na yan. Sino pa ba?
Sinong, sinong tumira niyan? Ba't wala na? Ayun. <laughs> Inubos.
Sino ba mga kaibigan?
Ay, walang ulam ako.
Kahit anong ulam.
Dahil yung minunan tinando ka ako gita. Di true to yourself. Pakatotoo ka, pre.
Mm.
Sarap na.
Learn how to survive in Porac.
Ako may sila.
Mm.
Kasi ba?
Ano ba?
<laughs>
Ako walang ulam ako.
Ako, ako walang ulam. Ako din walang ulam.
Kami may kanin.
May kanin, may ulam. Tabla-tabla lang.
<laughs> Sa inyo ulam, sa amin kanin.
Mga bakaw kayo.
<laughs>
Ano daw, Calvin?
Christian, ginawang pulutan ng salad.
Kaya lang.
Ikaw yan.
Ano ito? Ayun na. Balik ka na lang pala para lang.
Yan.
Kanya kumain eh.
Medyo matamis-tamis yan.
Oo.
Araw-araw kumakain ako ganyan eh.
Pinubugas ng kamay ito.
Ikaw gagawa.
Eh, stop ko, man.
<laughs>
Alam, may salad na
Ikaw gagawa. <laughs>
Bakal, bakal. Nakadaming ka dyan. Parang karakapipino ka rin dyan.
Sige.
Kaya kayong beer.
Ito si Christian, matakaw.
Sana sa may nepo quad.
Check ka pa sa camera, ha? Hinayupak ka. <laughs>
May gana ka pang maya.
Alang niya, hindi kita titigilan.
Hindi mo, tingnan mo na mula.
Kumakat
Ano mo, para kang nag-sunday po, no?
Hindi kita tatantanan.
Tol, menulik mo.
So tayo, lagyan tayo lagyan tayo corner.
Yung hugis ng ano mo, masabi
Sa muna.
Dan mo yan. Kaya mo ko tututukan.
Kaibigan, may kanin ka sa labi. <laughs>
Oo, wala na tatapat yan.
Oh, bagong model daw ng Tamiya.
Lalagay niyo na sa ano.
Yung drawing ni Galupe, Tite.
<laughs> Yan, pagilagay niyo.
Ito, ang nag-drawing.
Ay, po sana.
Ito ang may sala.
Malibing ka doon eh.
<laughs> Malibi ka.
Mga ano na sa akin.
Ikaw ulit gagawa?
Oo, ako gawa.
Oh.
Kayo produce.
<laughs>
Oo, dala ko lamang. Doon sa tatapon yan. Ay.
Tapos nang kumain ng mga patay gutom.
Kanina, boy.
<laughs> Sinong patay?
Darrell! Sino patay? Hindi ko ba nasasabi ko yun? Ang pangit mo.
<laughs>
Natutunaw din. Boy, ito, mga kriminal! Ay. Hindi na napatay namin. Sana hindi na lang sisigaw. Ako, ako no.
Ito ang bakaw sa ulam.
Ay, daw.
Si John Boy.
Alam na ko.
<laughs>
Sana baka kung ano kayong ulam. Ano? Buwa, baka kayo. Ay, hindi matao yung ulam. Yung
Ito ang matakaw sa kanin. Walang ulam. <laughs>
kami matao sa tubig. Tagay mo, tol. Nice beer.
Free beer.
Tol, pag-send mo yung kanya ka ng S T I R. Totoy, tumalon ka. Dumapa kung kailangan.
Get Lee. Free beer. <laughs>
Eh, buwan mo yan.
Eh, may century ang pong apretada.
Solo. Hindi, ano, ano na sakto sa'yo ng ano?
Anong,
Anong epekto ng
Ano nagagawa sa'yo na century?
anong kaga, nagagawa sa century?
Dali, lagay mo dyan yan.
Lagay mo dyan. Oh.
Ganito yan, ah. Ah!
Kailangan ko.
<laughs> Yun ba nagagawa sa'yo na century?
Narito. Oh, nagiging corny ka, no?
<laughs> Ang corny mo talaga, joke lang!
Pogi!
Nyeh!
Sa akin yun, nadagdagan na.
<laughs>
Lalong nadadagdagan, no?
Ikaw, nahawa ka na sa cornyhan, Christian. Ang corny mo.
At least pogi pa rin.
Ito, Pogi. Si Galupe.
Yeah.
Yeah.
Ano? Nam namulo, oh.